Daw, eh, di babaltan ko.
Anong klaseng balat yan? Ba't may kutsilyo ka?
Sabi mo kasi baltan ko!
Ay, wala. Stick na yan, Inday.
Bakit?
Balatan mo nga ito, Day. Balatan mo muna ito.
Ano yan, babalatan?
Oo, balatan mo.
Babalatan ko?
Oo. May bibilihin kasi ako sa labas eh.
Sige, sige.
Ha?
Oo. Wait lang, pupunta lang ako.
Balatan mo ha.
May kukunin lang ako sa loob. Balatan yung itlog. Ikaw, eh, di babaltan ko. Babaltan. Sabi baltan, hindi mo sabing... Ano ba? Ano ba yan? Pinapahirapan ako nito. Ay.
Anday!
Oh, binabaltan ko na tong itlog.
Ha?
Binabaltan ko na.
Anong klaseng balat yan? Ba't may kutsilyo ka?
Sabi mo kasi baltan ko!
Ay, wala. Stick na yan, Inday.
Bakit?
Ano kala mo dyan, singkamas?
Tama naman ako, binabaltan ko ah.
Ay, wala. Stick ka talaga, Inday. Ano ba yan?
Sabi mo kasi baltan ko! Ikaw utos ka ng utos!
Yan ba yung pagbalat ng...
Tama naman ang ginagawa ko!
Yan yung pagbalat ng itlog?
Baltan! Oo, may kutsilyo tapos binabaltan ko yung itlog oh.
Ay, talaga, kala mo.
Utos ka kasi ng utos sa akin!
Anong kala mo dyan, singkamas?
Hindi, itlog.
Wala, stick ka talaga, Inday.
Utos ka ng utos ay!
Kalbo talaga ako sa'yo.
Paano ba? Sabi mo kasi baltan ko eh.
Ganito lang yun, oh.
Oh! Paano ba?
Ganyan lang magbalat, Inday. Ganyan lang, ganyan lang magbalat.
Ay, ganyan pala.
Ba't ganyan lang magbalat, ganyan.
Akala ko kasi baltan ganun ay yung gamit ang kutsilyo.
Wala, stick ka, Inday. Woo! Kaya kailan na talaga. Ay, naku, Inday. Mga kalbo talaga ako sa'yo. Ay! Tapusin mo yan, ah! Ganun lang pagbalat ng itlog. Hindi ko kutsilyuhin mo pa. Ay, naku, kay Inday ka talaga. Kahit kailan ka talaga. Ay! Kahit kailan talaga utusan si Inday, wala talaga. Palpak, hari ka talaga ng sablay. Eh!
Ay, ito na nga, tapos na nga ay. Utos ka pa rin ng utos.